Kahapon nga ay maraming nag-akala na hindi mananalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang laban kontra sa Denver Nuggets. Dahil sa huling fourteen times na nagharap ang dalawang koponan, isang beses pa lang nanalo ang Lakers laban sa Denver sa regular season. Kaya naman maraming fans at analysts ang nag-isip na matatalo muli ang Lakers. Lalo na't wala silang legit big man matapos nilang i-trade si Anthony Davis kapalit ni Luka Doncic. Dahil dito, inakala ng karamihan na mahihirapan ang Lakers na pigilan si Nikola Jokic at ang opensa ng Denver. Ngunit iba ang nangyari kahapon kaysa sa inaasahan ng iba, lalo na ng mga haters. Isa sa mga pinakanagulat sa resulta ng laro ay sina Stephen A. Smith at Skip Bayless, na parehong kilala bilang longtime haters ni LeBron James. Sa kanilang mga pahayag matapos ang laban, humingi sila ng tawad sa Los Angeles Lakers at inamin nilang nagkamali sila sa kanilang prediksyon. Ayon kay Smith, hindi niya inaasahan na kayang gawin ng Lakers ang ipinakita nilang laro laban sa Denver Nuggets. Binati rin nila ang buong koponan ng Lakers, lalo na sina Luka Doncic at LeBron James. Napansin nila kung paano nag-step up si Doncic sa laro habang si LeBron naman ay nag-adjust upang bigyan si Doncic ng pagkakataon na maglaro ayon sa kanyang playing style. Bukod sa kanila, pinuri rin ang depensa ng Lakers, particular na sina Jared Vanderbilt, Dorian Finney-Smith at Gabe Vincent na nagpakita ng matinding depensa laban sa Denver. Ayon pa kay Smith, isa sa mga dahilan kung bakit minamaliit niya ang Lakers ay dahil sa dalawang nakaraang taon na nagharap sila ng Denver, hindi nila ito natalo kahit isang beses. Dagdag pa rito, nasa momentum ang Denver, dala ang kanilang nine-game winning streak. Ngunit sa pagdating ni Luka Doncic sa Lakers, ibang-iba na ang laro ng koponan. Malaki rin ang naitulong ng kanilang bagong coach na si J J Redick. Marami ang humanga kay J J Redick dahil sa kanyang epektibong estratehiya upang pigilan si Nikola Jokic. Ayon kay Redick sa isang interview, halos dalawang araw siyang hindi maayos na natulog dahil sa kanyang paghahanda laban sa Denver. Ang dedikasyon niyang ito ang nagpabilib sa maraming Lakers fans na ikinumpara siya sa dating coach na si Darvin Ham. Sa isang interview noon, nang tanungin si Ham kung paano niya pipigilan si Jokic, pabirong sagot niya ay dudukutin na lang niya ito sa bahay. Dahil sa mahusay na performance ng Lakers ngayong season, sinasabi ngayon ni Stephen A. Smith na si J J Redick ay maaaring maging candidate para sa Coach of the Year. Malinaw na mas matibay ang depensa ng Lakers ngayon kumpara sa nakaraang taon at marami ang naniniwala na malaki ang tsansa nilang magtagumpay ngayong season. Samantala, matapos ang laban kahapon, naging matunog ang mga pahayag ni Jamal Murray sa post-game interview dahil ayon sa kanya, ilang taon na nilang tinatalo ang Lakers at ang pagiging superior nila sa laban, kaya hindi daw dapat mag-overreact ang Lakers sa pagkapanalo nila kahapon. Anya, isang panalo lang ito para sa Lakers at hindi ito sapat upang baguhin ang mga nangyari noon. Dagdag pa ni Murray, kailangan lang nilang gumawa ng mga kinakailangang adjustment sa kanilang laro, lalo na sa depensa at execution ng plays. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng paglalaro ng mas physical at may mas mataas na intensity sa susunod nilang paghaharap.
Para sa kanya, mahalaga ang tamang mindset at diskarte upang mapanatili ang kanilang dominance laban sa Lakers. Ang pahayag na ito ni Murray ay naging usap-usapan sa mga tagahanga ng basketball, lalo na sa mga supporters ng Lakers. Marami ang nag-aabang kung paano tutugon ng Lakers sa hamong ito at kung magpapatuloy ang kumpiyansa ni Murray sa kanilang susunod na laban.